Usapang painuman tayo mga bro. Ito mga bro, ang una kong gamit. Kaso tamad ako maglinis-linis ng painuman, naabot to ng 2 days. Kaso yung tubig niya madaling uminit. Kaya napag-isip-isip ko na palitan na palitan. Hindi pala to maganda sa ganyang range na napakainit. At ang bilis uminit ng tubig pag ito ang gamit kasi plastic lang. Tapos sinubukan ko din to dahil mas madali siyang linisin dahil hindi siya nasisingitan ng mga dumi kasi porcelain. Ang problema, magaan, kaya siyang kaykay ng manok, natutumba. Kaya ito na ang binili ko ngayon, paso na malaki na talagang tamang painuman, malapad ang ilalim. Tsaka ito, sa tingin ko, tumatagal talaga yung lamig ng tubig. Yan. Tsaka madali siyang linisin kahit na araw-araw mo siyang palitan ng tubig, linisin, madali lang. Hindi katulad nito na kailangan mo pang sabunin, kailangan mo pang kuskusin ng loob kasi madaling mapanis ang tubig. Yan. Update lang mga bro.